Isang natural na pangyayari sa loob ng tahanan ang hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng mga magulang at ng kanilang mga anak. Ang ilan na nga sa dahilan nito ay ang hindi pagsunod ng mga anak sa mga magulang. At kung minsan may mga bagay na ginagawa ang mga anak na alam ng mga magulang na ikasasama ito sa kanilang kinabukasan o buhay. Kaya naman hangga't maaari, gumagawa ang mga magulang ng paraan para itama ito. Katulad sa kwento natin ngayon, dahil sa nais lang ni Tara na itama at gamutin ang anak na si Yoshan, naisipan nitong dalhin ito sa isang treatment center. Ngunit tila ang dalaga ay hindi natuwa sa ginawa ng ina, kaya gumawa siya ng isang hakbang na humantong sa kanyang ikakapahamak. Ano nga ba ang nangyari sa dalaga sa kanyang mga huling sandali? Bakit siya pinatay? At sino ang pumatay sa kanya? Kung interesado ka sa aking kwento, halika at aking isasalaysay ang buong pangyayari sa kamatayan ni Yoshan. Bago po tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel, pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba at paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Yoshan Marie Ashbrook o tatawagin natin sa pangalang Yoshan ay pinanganak noong February twenty-one, nineteen eighty-six sa Kokomo, Howard County, Indiana, U S A. Siya ay isa sa dalawang mga anak ni Tara Ramsdell. Kasalukuyan, siya ay nag-aaral sa Schwetman Alternative School. Si Yoshan at ang kanyang kapatid na babae ay mahilig sumulat ng mga kanta. Kaya nangarap silang mai-record at makanta mismo ni Yoshan ang mga ito balang araw. Maliban sa maging isang mahusay na manunulat ng mga kanta at mga awit, nais rin ni Yoshan na maging isang abogado. Ngunit isang araw, pinagalitan ni Tara si Yoshan dahil nahuli niya ang kanyang anak na nag-e-explore ng pornography sa internet habang gumagamit ito ng pinagbabawal na gamot. Kaya naman naisipan ni Tara na ipadala si Yoshan sa isang treatment center upang sumailalim ito sa gamutan. Ngunit bago pa man niya madala ang anak sa nasabing lugar, noong madaling araw ng July thirty-one, two thousand two, naglayas si Yoshan. Kinabukasan nang puntahan ni Tara ang anak sa kanyang kwarto, hindi niya ito nakita. Kaya agad na nag-report si Tara sa pulisya patungkol sa naglayas na anak. Lumipas ang buong araw, walang nakuhang balita si Tara at ang mga pulis patungkol sa kinaroroonan ni Yoshan. Kinabukasan noong August one, two thousand two, nakakita ang isang electrician ng bangkay ng isang babae sa gilid ng Shady Hills Road sa Tampa, Florida.
Dahil sa natuklasan, kaagad niya itong iniulat sa mga pulis. Pagkarating ng mga pulis, mabilis nilang inimbestigahan ang bangkay at nakilala nila ito bilang ang naglayas na si Yoshan. Batay sa pag-imbestiga sa katawan ni Yoshan, ang lalamunan nito ay hiniwa at nagkaroon din siya ng blunt force trauma sa kanyang mukha at ulo. Nakalaunan, batay sa autopsy, natukoy ng medical examiner na ang sugat sa lalamunan ni Yoshan ay hindi direktang ikinamatay nito. Bagkus, ang dahilan ng kanyang kamatayan ay isang uri ng wrestling move. Ito ay sa pamamagitan ng pagdiin at pagbali nito sa kanyang leeg. Patuloy sa pagsusuri sa katawan ng biktima, mababakas rin ang ilang mga sugat sa kanyang mga kamay. Ito ay indikasyon na ang dalaga ay nanlaban sa kanyang salarin, na kung saan nakakita ang pulisya ng isang hibla ng buhok sa hinlalaki ni Yoshan. Kaya pinaniniwalaan ng pulisya na dahil sa panlalaban ni Yoshan, nagkaroon siya ng pagkakataon na mahawakan ng ulo o buhok ng salarin. Dagdag pa sa pagsusuri, wala ring nakitang pantalon sa dalaga, kundi ang panty lamang nito. Gayunpaman, ayon sa medikal na pagsusuri, hindi siya ginahasa. Samantala, batay naman sa pagsusuri sa lugar, humigit kumulang tatlumpung talampakan ng layo mula sa katawan ni Yoshan, natagpuan ng pulisya ang mga sariwang bakas ng gulong. Na masasabing ito ay mula sa isang mas malaking sasakyan katulad ng isang truck o isang S U V. Kaya kinuhaan ng larawan ng pulisya ang mga bakas ng gulong. Matapos ang pag-iimbestiga sa katawan ng biktima at sa lugar ng pinangyarihan ng krimen, kinapanayam ng pulisya ang pamilya ni Yoshan patungkol sa sino man ang posibleng maging sospek nila. Ngunit wala silang naiisip na taong makakagawa ng ganong karumaldumal sa anak. Habang kinakausap ng mga pulis ang pamilya ni Yoshan, nakatanggap sila ng tawag sa telepono mula sa isang babaeng nakakita umano kay Yoshan noong July thirty-one, two thousand two. Ayon sa babaeng tumawag, nakatanggap siya ng tawag mula kay Yoshan ng mga bandang eight thirty ng umaga upang tanungin kung nandun ang kanyang anak na lalaki na kasintahan ni Yoshan. At tinanong din niya kung maaari ba niyang ibigay ang kanyang sulat. Makalipas ang ilang minuto matapos ang tawag ni Yoshan sa babae, may humintong isang pulang truck sa tapat ng bahay nito. Pagkatapos, bumaba at tumakbo si Yoshan papunta sa babae at ibinigay ang sulat. Ayon sa babae, parang nagmamadali si Yoshan ng mga oras na yon, kaya hindi sila nakapag-usap man lang ng kahit saglit.
Maliban sa napansin ng babae, nakita rin niya ang driver ng nasabing sasakyan. Kaya nailarawan niya ito sa mga pulis bilang isang maputi at medyo may edad na lalaki. Matapos ang pagsasalaysay ng babae, ibinigay niya sa pulisya ang numero ng cellphone na ginamit ni Yoshan. Sa mga oras na iyon, sinagot ang tawag nila ng isang lalaking nagpakilala sa pangalang Philip Thompson. Pagkatapos, tinanong ng pulis kung kilala niya si Yoshan. Inamin ni Philip na pinasakay nila ng kanyang anak na babae si Yoshan dahil nung mga oras na yon ay nag-hitchhiking ito. Pagkatapos, inamin din niya na pinayagan niya itong gamitin ang kanyang telepono. Pagkatapos, idinaan niya si Yoshan sa bahay ng kanyang kasintahan upang ihatid ang sulat. At sinabi niya na pagkatapos noon ay ibinaba nila si Yoshan sa isang Walmart. Matapos ang pag-uusap sa telepono ng pulis kay Philip, inimbitahan niya ito na pumunta sa istasyon. Ngunit sa pagkakataon na yon, hindi siya nagpakita. Kaya dahil dito, sinuring mabuti ng mga pulis ang cellphone number na ginamit ni Yoshan. Lumabas na hindi ito nakarehistro sa isang pangalang Philip Thompson, bagkus ito ay isang nagngangalang Philip Partin, isang nahatulang mamamatay tao. Batay sa tala, si Philip ay nahatulan ng pagpatay sa isang lalaking nagngangalang Gary Thorne noong nineteen eighty-nine. Nang panahon na yon, si Philip ay isang sex worker. Kaya noong October seven, nineteen eighty-seven, nakilala niya si Gary Thorne sa isang club. Sa parehong gabi ng pagkikita, ang dalawa ay pumunta sa bahay ni Gary sa fifteen twenty-five Northeast one tenth Terrace. Pagkarating sa bahay, walang ano-ano, walang awang binugbog at sinakal ni Philip si Gary gamit ang isang kable ng telepono. Pagkatapos, ninakaw nito ang pera, bank card at kotse ni Gary. Makalipas lang ng isang araw ng pagpatay kay Gary, naaresto ng mga pulis si Philip at ito ay kinasuhan ng patong-patong na mga kaso. Ito ay ang second-degree murder, armed robbery at armed burglary. Kaya matapos ang dalawang taon sa paglilitis, siya ay sinentensyahan ng labing pitong taong pagkakakulong sa bilangguan. Ngunit nagsilbi lamang siya ng anim na taon. Dahil noong August one, nineteen ninety-five, sa hindi sinabing dahilan, siya ay napalaya. Samantala, maliban sa pag-imbestiga sa katauhan ni Philip, pinuntahan din ng mga pulis ang Walmart kung saan ibinaba umano ni Philip ang dalaga. Sa kabutihang palad, nakakuha ang pulis ng surveillance footage mula sa Walmart. Batay sa footage, makikitang pinarada ni Philip ang kanyang truck sa parking lot ng Walmart ng mga bandang eight forty-eight ng umaga.
Pumasok sila sa loob upang bumili ng ilang gamit at makalipas ang ilang minuto, sabay din silang umalis sa lugar sakay ng truck ni Philip. Kaya nangangahulugan na kasama pa rin ni Philip si Yoshan at taliwas ito sa ipinahayag niya na ibinaba niya ang dalaga sa Walmart. Dahil dito, ipinagpatuloy ng pulisya ang pag-imbestiga tungkol kay Philip at isa na nga dito ay kung saan ito naninirahan. Nalaman nila na nakatira ito sa New Port Richey kasama ang kanyang anak na babaeng nagngangalang Patricia Windham. Sa kabutihang palad, nakakuha ang mga pulis ng search warrant sa bahay ni Philip. Pagkapasok, sa unang tingin, walang nakitang kakaiba o kahit anong senyales ng krimen sa bahay ni Philip. Gayunpaman, nang pumasok sila sa guest room, bagaman mababakas na nilinis ang silid, nakita pa rin nila ang ilang mga bakas ng dugo sa ilalim ng carpet at sa ilang bahagi ng mga dingding. Kaya agad na kinolekta ang mga sample para sa D N A testing. At nang lumabas ang resulta, ito ay tumugma sa D N A ni Yoshan. Bagaman nakakuha ng ilang ebidensya ang mga pulis, hindi pa nila nahuhuli si Philip. Gayunpaman, hindi sila tumigil sa paghahanap sa kanya. Samantala, dalawang buwan pagkatapos ng pagpatay, natagpuan ng pulisya ang isang abandonadong pulang pickup truck sa isang paradahan ng Walmart. Mga limampung milya ang layo mula sa kung saan natagpuan ang bangkay ni Yoshan. Batay sa pagsusuri sa gulong ng truck ni Philip, ito ay tumugma sa mga bakas ng mga gulong na nakita sa pinangyarihan ng krimen. Sa patuloy na paghahanap ng mga pulis kay Philip, natagpuan nila ang anak na babae nito na si Patricia sa bahay ng kanyang foster mother na si Jean Prestridge. Kaya nagkaroon ng pulisya ng pagkakataon na tanungin ito ng ilang impormasyon patungkol kay Yoshan. Ayon sa kanya, noong July thirty-one, two thousand two, nakita nilang mag-ama si Yoshan sa kalsada at nakisakay ito sa kanila. Tulad ng nabanggit ni Philip sa mga pulis, pagkasakay, pumunta sila sa kasintahan ni Yoshan at sa Walmart. Pagkatapos noon, maghapon silang magkakasamang tatlo na naglalangoy at nangingisda. Matapos noon, umuwi na sila sa bahay na kasama pa rin si Yoshan. Pagkarating sa kanilang bahay, naglaro silang dalawa ni Yoshan ng mga video game at nanood rin ng telebisyon. Pagsapit ng gabi, natulog siya sa kanilang sala habang si Yoshan ay sa kanilang guest room. Kinabukasan, nagising na lamang siyang wala na si Yoshan. Na kung saan hindi na niya inalam sa ama kung bakit wala na si Yoshan.
Patuloy sa kanyang pagsasalaysay sa parehong araw, inihatid siya ni Philip sa kanyang foster mother. Sa mga oras na yon, sa hindi inaasahan, tumawag si Philip sa kanyang anak upang kamustahin ito. Kaya nagawa ng mga pulis na matrace kung saan tumawag si Philip. Natuklasan nila na gumamit ito ng isang payphone mula sa Fayetteville, North Carolina. Kaya dahil dito, hindi nag-aksaya ng oras ang mga pulis, kagad nilang pinuntahan ang nasabing lugar. Sa pamamagitan ng pagsubaybay sa mga footage na dinaanan ni Philip, siya ay naaresto. Matapos maaresto, sinimulan nilang kuhaan ng D N A sample si Philip upang ihambing ito sa buhok na natagpuan sa katawan ni Yoshan. Sa kabutihang palad, ito ay tumugma sa kanya. Sa paglilitis, inamin ni Philip ang kanyang ginawang krimen. Ayon sa kanya, habang mahimbing nang natutulog ang anak, pinasok niya si Yoshan sa guest room upang gawan ito ng masama. Dahil sa pagkagulat at pagtanggi ni Yoshan sa nais ni Philip, pinatay niya ito at itinapon sa Shady Hills Road. Dahil sa umaapaw ng mga ebidensya at pag-amin ni Philip, siya ay napatunayang nagkasala ng first-degree murder at siya ay hinatulan ng kamatayan. Kasalukuyan, siya ay nakakulong sa Union Correctional Institution. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sana Fenny Duenas, Judith Pedarce from Zambales, Almayra Adora, Marilyn Idanan, Maribel Pimentel from Hong Kong, Leslie Mendoza from Malaysia, Regimar Magdalita from Quezon Province, Lady in Red from Malaysia, Aaron Naray, Marian Ortiz and her one and only son, Carl Fregis Ortiz from Lipa City, Batangas, at Bernadette and Aidan from Florida. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo po magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Yoshan Marie Ashbrook. Ako po si G. Maraming salamat.